Rhen Escano, pabor sa mga beauty queen na nagpapa-lipo.
Para sa aking balitang showbiz, walang masamang nakikita si Rhen Escano sa mga beauty queen na nagpapa-lipo. Ito ang naging sagot ng sexy star ng matanong kung anong reaksyon niya sa pag-amin ni na Michelle Dee, Celeste Cortesi at Catriona Gray na nagpa-lipo sila. Ayon kay Rhen, napakagagandang babae na ng mga nabanggit na beauty queen, pero kung iyon daw ang way ng mga beauty queen ng self-love at self-care, wala raw masama sa ginagawa ng mga ito. In the first place daw, hindi naman pera ng publiko ang ginagamit ng mga ito at katawan din ng mga beauty queen ang pinapa-enhance. Sinabi pa ni Rhen na kung sa pagpapa-lipo masaya ang mga beauty queen at wala namang inaapakang tao ang mga ito at lalong walang nasasaktan na iba, hindi raw dapat pang pakialaman. As long as nakakatulong umano na ma-build up ng confidence, ay okay na okay at walang masama sa ginagawa ng mga ito. At ang masama umano ang magnakaw at manapak ng ibang tao. Siya umano ay very vocal din sa pagsasabing gusto niyang ipa-enhance ang kanyang boobs, kaya lang daw ay ayaw ng mga taga Viva Films at tanging ang ngipin na lang niya ang kanyang ipinaayos.